We'll be counting stars.
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat na taga-subaybay ng channel na ito, Luis Daniel Vlogs. At sana nga maganda ang araw ng lahat. Dahil sa ibang bansa, hindi maganda ang araw ng lahat dahil tulad nga sa Thailand at Cambodia ay mayroong tensyon sa pagitan nilang dalawa. At maaari nga daw na humantong sa digmaan ito, mga kaibigan. So isang malungkot na pangyayari ito, mga kaibigan, no? Dahil yan sa border, no? So yan naman lagi yung pinag-aawayan ng mga bansa dahil sa border na sakop nila. Pinagpipilitan nila yung ito ang sakop namin, yung isa naman ito ang sakop namin. So yan, kaya nagkakagera, no? Ayan, so merong hindi pagkakaunawaan. So ito nga, dahil nga nakikita ko to sa YouTube ko, sa FYP, at laging lumalabas tungkol nga sa gera nito. So actually ngayon lang to binalita na may tension pala sa bansang Thailand at Cambodia, at ayan nga, nagbobombahan nga sila ngayon, no, mga kaibigan. So ano pa hinihintay niyo, bigyan natin ng reaction to, mga kaibigan. And let's go! At yun, ang bibigyan natin ng reaction ay galing sa balita ng UNTV. At ito nga, ang nangyari ngayon. Dahil nga ito sa borders ng dalawang bansa, eh nag-aaway sila, no? So nakakalungkot dahil imbis na payapa tayo ngayon, ay ayan, payapa sila. <laughs> Payapa naman talaga tayo ngayon. Pero meron din tayo kasing tension sa China, at ang China naman ay hindi, ayaw niya ng gera. Sigurado yan, kahit malaking bansa nila, ayaw nila ng gera. Ano yun, isusugal nila yung ano nila, ang kanilang sariling ano, negosyo, yaman dun ngayon. No? Ayaw talaga nila ng gera. So nananakot lang yung mga Chekwa na yan sa West Philippine Sea natin. So ang topic natin ay ito nga, about sa Thailand at Cambodia. So simulan na natin ito, mga kaibigan. Let's go.
Nagpapatuloy ang sagupaan sa border ng Ubon Ratchathani at Surin sa Thailand. Mahigit 100,000 na ang inilikas sa Thailand
Grabe, 100,000 na yung nailikas sa kanila, no? At yan nga. Marami-rami ng mga ano yun, marami-rami ng ano yun. Marami-rami na din yun mga kaibigan, ha? Kung tutuusin. Dahil delikado nga yung buhay nila ngayon dahil maaari silang mabagsakan ng missile anumang oras dahil nga nagpapakawala ang magkabilang panig Thailand at Cambodia ng missile sa ano, no? Sa bawat isa. Nagpapakawala sila ngayon. So, nakakatakot yan. Ayun. At ano natin ito mga kaibigan. Pagpatuloy natin mga kaibigan. Let's go.
habang aabot sa 1,500 pamilya na rin ang pinatakas sa Cambodia mula sa Oddar Meanchey Province.
Dami, no?
Nagpahayag ng pagkabahala ang mga lider ng mundo dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Mismong si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na
Ayan, nag-ano na rin yung Malaysia na Prime Minister, no? Kasi baka madamay sila eh, no? So, kaya ano,
leader ng ASEAN ang nananawagan ng tigil putukan sa magkabilang panig. Ngunit kahit sa kabila ng apela, patuloy pa rin ang putukan. Ayon sa Thailand, 14 na sibilyan at isang sundalo ang nasawi.
oh, 14 na na sibilyan at ilang sundalo? Isa? Tingnan nga natin.
Ayon sa Thailand, 14 na sibilyan at isang sundalo ang nasawi.
14 na sibilyan at isang sundalo na sawi. So, ang daming sibilyan, no, na nadamay dito sa gerang ito. Gera, ano pala, tension pa lang. So, hindi pa siya gera, maituturing na gera. At actually, marami na ito mga kaibigan. At hindi ito maganda dahil mga inosente ay nadadamay dito sa gulong ito na dapat ay naaayos na sa mapayapang paraan at hindi nadadaan sa dahas na ganito mga kaibigan, no? At hanggat maaari nga ay dapat hindi agad muna sila nagpadala sa init ng ulo nila at dinaan muna dapat to sa peace talk, ano, sa ano, bago ano. So ayan, nagsimula na sila ng ano, putukan. Nagka-tension na at marami nadadamay na. Isang sundalo na yung namatay at 14 sibilya, 14, 14. So nakakalungkot mga kaibigan.
Sa Cambodia, isang sibilyan ang naiulat na patay. Nababalot
Isang sibilyan pa daw sa Cambodia.
naman ng takot ang mga nasa evacuation center, kabilang ang mga bata at matatanda. Nagpahayag na rin ng pagkabahala ang Estados Unidos, China, Australia at European Union at nananawagang itigil na ang karahasan at protektahan ang mga sibilyan.
We are also gravely concerned by the
Okay, nagpaano na rin ang US, ano?
Itong US kahit saan, no, lagi sila nakikialam. Pero para naman sa kapayapaan yun. <laughs> Sabihin natin pakialamero sila, pero ano yun eh. <laughs> Ano yan? Nakikialam sila para patigilin na yung gulo ng Thailand at Cambodia. Pero alam nyo, ang mga bansang ito, tulad ng US nga, at karamihan naman ng powerful na bansa, ang habol niya na yung ano mga kaibigan, tawag dito, hindi ko maano eh. Yung pakinabang, no? Tulad sa Pilipinas. So, alam niyo naman, ano tayo niyan, sanggang dikit ng US. At syempre, alam nila na maraming ano dito sa Pilipinas. Yamang mga dagat at yamang lupa na talagang magagamit ito mga kaibigan sa ating kabuhayan at yayaman ng bansa. At kaya nga, ano, tsaka maganda ang Pilipinas ay magandang ano, napunta na sa Pilipinas eh, no? Pinag-uusapan kasi natin yun sa US, no? So, <clears throat> ang Pilipinas magandang ano siya, yung territory niya, maganda sa pangdepensa at pang restback dahil kakaiba yung location niya. Nasa may napapaligiran ng dagat tapos pulo at nakapaligid dito yung mga bansa na makakapangyarihan tulad ng Japan, South Korea, North Korea, Russia, China, Vietnam. Tapos sa baba may Australia, Indonesia, Malaysia, at marami pang iba mga kaibigan. No? Kaya maganda talaga ang Pilipinas. Kasi kung tutuusin, talagang ano eh, maganda yung lokasyon nito pagdating sa mga ganan-ganan. So balik tayo dito sa balita. Ayan nga, ang US nagsabi na na itigil na para sa kapayapaan.
Escalating violence along the Thailand-Cambodia border, and deeply saddened by reports of harm to civilians. The United States urges an immediate cessation of hostilities, protection of civilians, and a peaceful resolution of the conflict.
Ang United Nations Security Council ay nakatakdang magpulong ngayong Biyernes. Sa isang liham, hiniling ni Cambodian Prime Minister Hun Manet ang pag-aksyon ng UN para patigilin ang umano'y agresyon ng Thailand.
Ayun. Ay nako, Thailand pala naman yung nag-aggression eh. Ano ba naman tong Thailand na to? Nagsimula ng gulo. Sinasabi natin eh, di ba?
Nagsimula ng gulo itong Thailand. Alam nyo, ito talaga mangyayari itong mga digmaan. Makakarinig tayo ng mga digmaan sa iba't ibang panig ng mundo dahil nakasulat yan sa Biblia. Actually, yung sa Israel nga at Iran, hindi na nababalita, no? Hindi natin alam kung humupa na yung gera dun o nagpapatuloy pa rin. So, dito muna nga tayo sa topic na to.
Nagtuturuan ang dalawang bansa kung sino ang unang nagpaputok.
Tuloy. Oh, nagtuturuan pa kayo. <laughs> Alam nyo yan sa sarili nyo. Ano ba yan mga bansang ito?
Giit ng Thailand, ginamit ng Cambodia ang drone para manmanan sila.
Ginamit ng Cambodia ang drone para manmanan. Anong? Bakit naman minamanmanan? Oh my goodness, bakit minamanmanan? <laughs> Ay, nako, ito talaga mga... Ang liit na bagay, no? Minamanmanan lang, nagpaputok na samantalang dito sa Pilipinas, no? Inaagawan ng isla at binobomba ng tubig yung ating mga mangingisda. Hindi naman tayo rumiresbak, pati kakampi natin US. No? Kasi nga, inaan natin eh, tawag dito, na tinitingnan din natin yung mga pwede mangyari kung sakaling gumawa tayo ng aksyon na hindi maganda, no, mga kaibigan. Pero sa ibang bansa, kung makikita nyo yung barko ng China, binobomba din ng binabalikan ng tulad ng Japan. Pinapasabog pa, no? So, yan. Ang ano naman kasi eh, ang China, hindi yan, ayaw niya ng gera. Tingnan mo, kasali siya sa nag-encourage na wag itigil na to. Kung makikita nyo sa history natin, ayaw talaga ng China na maano sila sa gera, na madawit. Actually, yung ginagawa niya sa atin sa West Philippine Sea, pananakot lang yun mga kaibigan. Kung sa ano lang, no, kung matapang lang yung ano natin, mga Coast Guard at medyo malakas ang ating military, pwede resbakan niya at bombahan, balikan din ang bomba nila. No? Kasi hindi naman, ano ang China, hindi yan, pagdating sa gera, hindi yan na, ano, nung, ano talaga, yung <laughs> sabihin natin, ano, magpapalipad na agad ng mga, ano, missile sa Pilipinas, hindi. Tsaka alam niyang may kakampi tayo na malakas. US, pati mga kaalyado natin sa buong bansa. At gaya nga na nangyari dito sa Thailand at Cambodia, napakaliit na bagay, no? Kumpara dun sa atin dito sa Pilipinas. Napakaliit na bagay na pinagmulan ng gera nila. So nakakalungkot.
Sagot ng Cambodia, nilabag ng Thailand ang kasunduan sa paglapit sa isang makasaysayang templo sa border. Ang sigalot na ito ay ugat pa ng makasaysayang pagtatalo sa hangganan matapos ang pananakop ng France sa Cambodia.
Ay nako.
Sa ano nga, sa teritoryo yung pinag-aawayan nila. Sa teritoryo. No?
Mahigit isang siglo na ang nakalipas. Sa ngayon,
Isang siglo na, napakatagal na mga kaibigan.
nananatiling nakaalerto ang mga otoridad sa posibleng paglalapa ng tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Mavian Dog, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming
Kung nung mga nakakaraang buwan ang nababalita natin ay Israel at Iran, nakakabahala ito mga kaibigan kasi malapit to sa atin at miyembro tayo ng ASEAN. Paano yan ngayon, no? So sana matigil na yan mga kaibigan. Dahil malaking gulo rin to pag nagpatuloy pa itong mga gerang to mga kaibigan. No?
sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Ayan, no? Nagpalipad ng mga rocket, boy. Oh. So, hindi maganda yan. Maraming madadamay dyan na ano, walang kaalam-alam, no? Para lang sa ano, border ng kanilang mga nasasakupan. Handang makipagpatayan. Ay, nako. Talagang ganun. Hindi natin maaano yan, mapipigil. So, ayan, hanggang dyan na lang muna ang ating reaksyon, mga kaibigan, mga kababayan. At paki-like, share, and subscribe naman ang aking YouTube channel na Luis Daniel Vlogs <clears throat> para sa maraming videos pa na katulad nito. At hanggang dyan na lang muna mga kaibigan. Sana nag-enjoy kayo at nakapulot ng kaalaman dito sa channel na ito mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa panonood mga kaibigan. And bye-bye!
Counting dollars, we'll be counting stars.